Good morning everyone! Magandang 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 umaga na naman sa ating lahat and welcome na naman sa ating channel, Ang Buhay Ko sa Israel. So to this video mga kapatid, update ulit tayo. Date natin ngayon ay December 6. So mga kapatid, ito may bagong release na naman yung bayan ng Israel dahil nga alam natin may mga hostages na napakawalan. And the Ministry of Health dito sa Israel, they are testing every hostages kung ano po yung nangyari kasi nga magdadalawang buwan mga kapatid that they are being abducted. So marami tayo nakikita na nagsisilabasan mga picture, yung propaganda ng mga Hamas na ito na maayos yung pagbigay nila ng hostages, tapos nagtumatawa pa daw yung mga hostages na ito, very calm, nagbababay pa. Sabi niya, inalagaan daw sila na maayos. Dito mga kapatid, ngayon, napag-alaman nila na ito yung reason. Malalaman nyo bakit naging ganito pala. Kasi napaka-imposible. Tayo nga, ilang araw lang, 2 to 3 days, wala tayo sa bahay natin. Iba na yung utak natin, lalo na pag ibang place, lalo na pag hindi natin gusto. So, it's very impossible. Kaya magtataka tayo bakit nga yung iba tumatawa, bakit napaka-calm ng spirit nila during that time nung ibinibigay sila sa Red Cross papunta po ng Israel. Now, ngayon, malalaman natin ano yung reason behind this. So, may nilabas mga kapatid na video. Hindi ako nagkakamali kasi Hebrew ito, from Knesset ito. So tinatanong nila yung mga nag-observe, mga doctors na nag-check sa lahat ng katawan ng mga hostages. So pakinggan natin mga kapatid kung ano yung sinabi nila. So may ano naman ito, may subtitle. So unti-untiin ko lang sa inyo. Sabi ko nga, tinatagalog ko lang sa inyo para magets nyo. Lalo na yung mga hindi na, wala nang tayo magbasa, makinig. Andito kayo sa channel ko, ini-explain lang natin sa inyo kung ano po yung sinasabi nila. Ayan, so sabi dito, yan o, it was mentioned earlier here by families of release hijack. So ito yung mga nakikita nyo dyan, mga nasa health ministry. So tinatanong sila yung mga medical team na ito.
שנתנו להם כל מיני
So sabi niya, unti-unti lang natin. It was mentioned earlier here by families of release hijack that they were provided with several types of pills. Ayan ha, that will make them feel high. So nagtatanong ito, totoo ba ito?
כדורים כדי שירגישו היי, זה נכון או שזה
Ayan, is that correct? Sabi niya, is that correct or totoo ba ito? And ano yung according sa iyong knowledge? Siyempre kasi sila naman talaga nag-observe sa mga hostages. So ito yung sagot niya.
מה שאתם יודעים?
תכף הגר תגיב על
Sabi niya, soon Hagar will respond about the pills. So may kasama siya dito si Hagar kasi about doon sa pills na ito. But I'll just say the answer is yes. So ibig sabihin, confirm mga kapatid, na yung mga hostages na ito na pinakawala ng Hamas, one of the reason bakit sila calm is meron pong binigay na pills sa kanila para kumalma sila.
כדורים, אבל אני רק.
זה נכון?
התשובה היא כן.
Yes, the answer is yes.
את מבינה שזה משהו
כן.
Do you understand that this is something that the public didn't know about?
שהציבור לא יודע מזה ויש
So naintindihan nyo ba na hindi pa ito nalalaman ng public? What was provided to them? So ano yung pills na ito na ibinigay sa kanila?
כדורים, איזה סוג כדורים
שמה?
Pills. Sabi niya, what type of pills were they provided with? So anong klaseng pills? Kasi nga marami mga pills. So nagtatanong dito yung nag-interview, ano yung pills na ibinigay sa kanila?
נתנו להם?
אז נתנו להם באמת
So sabi niya, so they were indeed provided with pills. So kinonfirm ulit na talagang nabigyan sila ng pills na ito.
כדורים מסוג קלונקס שמטרתם
Gamot. Ito mga kapatid, ito yung binigay sa kanila. Clonazepam or Clonex, that their purpose is to improve their mood. Ayan.
לשפר את מצב.
כדי שירגישו לרגע טוב בהיי, כדי
Ayan, so that they will feel high, so they can look good in media as part of their psychological terror on them, these pills.
שיראו בתמונות, זה חלק
Di ba? Yan naman yung purpose. Maging maayos, kaya nag-high pa sila, yung iba nag-hug pa, para magkaroon na maayos sila, inalagaan sila na maayos. So, para makita, may picturean para, di ba? May mga picture nang lumalabas ngayon na yung Israel, pagdating doon, na pinilaya nila yung prisoner doon nila, tapos yung sa Hamas, binalik nila, masaya pa, nagbababay pa. So, imagine mga kapatid.
מהטרור הפסיכולוגי שהם הפעילו הם הכדורים הללו.
גם אנחנו יודעים שנתנו להם
Yan o, sabi niya, we also know that they were provided with food before releasing them. So, binigyan sila ng pagkain, pinakain sila. So, hindi natin alam, baka doon sa pagkain din inilagay.
קצת יותר לאכול לפני ששחררו אותם.
לא, אני אומר, אבל מעבר
But what I am saying is that beside letting them eat more, so pinakain sila. Pinakain sila, providing such a pill to someone who isn't used to it. So talagang, siyempre, marami law na hindi ko alam, baka may mga bata pa na pinrovide nito. So, grabe no?
לאכול יותר כדור, זה כדור כזה למי שלא רגיל להשפעה שלו, היא מהירה לרגע,
It's a rapid effect to get a high feeling. So, mabilis yung effect nito sa tao. So, nagiging high. Actually, mga kapatid, tinignan ko yung Clonex na ito, kung anong klaseng pills na ito. So sabi dito, yung clonazepam is a medication that belongs to benzodiazepine class and is commonly prescribed for the treatment of anxiety. May mga depression, anxiety, para ma-relax yung utak nila. Yun ha, panic disorder, and certain type of seizure. Di ba yung mga nagaganyan? Para kumalma. So its primary effect is to calm the brain. Yan yung epekto niya. Maging maayos yung utak and nerves by enhancing the action of neurotransmitter. Ibig sabihin, it's all about the brain. So alam naman natin yung mga abductees na ito, may mga trauma talaga yan sila because 2 months na, walang maayos na tulog, walang maayos na pagkain. Iba yung place, iba yung location. Psychologically, mga kapatid, alam natin na mahirap yan. Tayo nga, punta lang sa isang place, magtatrabaho, ang laki ng adjustment natin. Hindi pa tayo, it's our own will, pero ang laki ng hirap ng adjustment natin. Pero ito yung mga hostages na to, were been taken against their will. So andun talaga yung trauma sa isipan, lalo na yung mga kabataan dito. So this leads to a calming effect on the central nervous system which can help alleviate symptoms of anxiety. Okay, reduce the frequency and severity of panic attack. Magiging calm ka and control certain types of seizure. Kaya nung binigay sila, hindi sila nanginginig. Kaya no, clonazepam is known for its sedative and relaxing properties. Grabe no? Kaya pala napaka-calm nila. They give pills sa mga hostages na ito.
לתת תחושה של היי, ולמעשה כאשר הוא במצב נפשי מאוד
So lalabas din talaga yung katotohanan. Kaya no, sabi niya, when actually the person is in a very bad psychological state, needless to say,
ירוד מן הסתם.
עכשיו, יש השפעה נוספת
now, are there other additional long-term effect from using these pills? So tinatanong na nila, meron pa bang additional, since nakainom sila ng mga pills na ito, meron pa bang mga side effects in the future?
לכדורים האלה לטווח
Yung pills na ito.
לא, לא, לא.
Addiction.
לא, תראה.
At ma-addict ba sila? Sabi niya, hindi naman, hindi naman.
עוד פעם.
Sabi niya, not to this specific pills. So, may mga pills na addicted pero ito yung binigay sa kanila, hindi naman daw nakaka-addict.
הכדורים הספציפיים הללו, בוודאי
Ayan. Of course, lack of medical treatment has a long-term effect. So, ibig sabihin, kung sobra-sobra, hindi ka agad naagapan ito, possible na magkaka-epekto sa utak nila. Pero at least, matitreat ka agad dito sa Israel.
יש השפעה.
Sabi no? So that's the reason, mga kapatid. So undeniable. So hindi talaga maikakaila. Yan pala yung reason bakit napaka-calm nila, mga nag-high pa. Kasi it's very impossible for 2 months nakastay ka sa ibang lugar, you're being taken from your house, from your home. Iba talaga yung, di ba, napanood natin yung mga Pinoy na, yung Pinoy na kasama natin. Iba yung ano niya, feeling niya at iba yung naranasan niya talaga. Psychologically, alam natin na mahirap yung sitwasyon na pinagdaanan nila. Ayan, lalabas at lalabas pa rin yung katotohanan, mga kapatid. So yan lang, mga kapatid, yung ating ano ngayon sa video natin. So comment lang kayo if you have some comment. At syempre, don't forget to share. Kung hindi ka pa nakafollow sa aking channel, don't forget to follow. And see you again sa ating mga susunod na video. See you again. Paalam.